Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko at para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultryfarming at egg marketing business. Kaya kung nandyan na rin lang kayo, panoorin buo ang video para buo rin ang kaalaman at ideyang makukuha nyo. At salamat sa lahat ng mga hindi nag-skip ng ads, malaking tulong yon sa channel ko. So ngayong topic natin ay kung paano ma-maintain ang customer-seller relationship na maganda. Kasi pag nagnenegosyo ka, kailangan meron kang uh, na-maintain na magandang relationship doon sa uh, supplier mo, at ikaw din na supplier, magand- dapat maganda rin ang uh, relationship mo doon sa customer mo. Uh, ibig sabihin, dapat uh, nandun yung loyalty, yung honesty, at saka yung uh, good communication both parties. Kasi, uh, uh, example, no? Example, yung ikaw, uh, customer ka. So, iiwanan mo ngayon yung seller dahil ano, dahil matumal or bumaba ang demand ng itlog. Pero ang ano naman, ang uh, farm, no, yung supplier, halimbawa, eh kahit, kahit kailangan ka, kahit na gusto niyang matulungan mo siya doon sa pagdidispose ng mga production niya dahil araw-araw umiitlog ang mga layer niya, ay hindi ka niya mapipilit, di ba? So, kung, kung gusto mong tumigil, hindi ka niya mapipilit. Ngayon, ang gagawin ay hahanap yun ng panibagong customer. So, ngayon, pagdating ng panahon na gusto mong bumalik na mag, ano, magnegosyo ng itlog dahil ano, tumaas ulit ang presyo ng itlog sa bentahan ng market, no, doon sa market, at tumaas ulit ang demand, so gusto mong bumalik sa kanya. Malamang, hindi ka na niya tatanggapin kasi um, yung slot mo, yung nakalaan sa'yo, allotment mo, na production dapat, no, na dati mong kinukuha, ay nailipat na sa panibagong customer. So, ano ang nawala doon sa'yo? Yung loyalty, no? Uh, kasi, uh, yung mga layer farm, ang hinahanap nila sa isang customer din ay yung magiging loyal sa kanila na kahit in times of defeat, in times of adversities, ganyan, nandun sila. Na kahit na, limbawa, um, magbabawas sila, ay magba, yung ano tawag dito, yung dating allotment na yung production, no, na kinukuha, ay mababawasan ng konti or babagal ng konti. At least, nandun sila na laging bumibili sa kanila, na nakasupport sa kanila. Example sa honesty, ano, kasi meron yung mga customer na bumibili doon sa ibang layer farm. Siyempre, hindi naman matatanggal yun, no? Hindi naman maaalis doon sa sistema yon na pag kulang yung, ano, yung kinukuha nila talaga doon sa uh, kabilang layer farm, Kukuha sila sa ibang layer farm. Ngayon, meron, uh, wag niyong gagawin, oh, wag niyong gagawin yung halimbawa, uh, may nabulok sa inyo, pero sa side nyo na, yung dun sa part nyo na nangyari yon, yung natagalan sa inyo, ganon. Tapos, wag nyo lang ipa-shoulder doon sa layer farm kasi uh, usually talaga ang layer farm ay pinapalitan yung mga nabubulok, di ba? Pinapalitan yung mga nababasag, pero immediate. Ibig sabihin, uh, in toto, at the, uh, at the time ng delivery or yung pagsasalin, ganun pinapalitan, or uh, nagbibigay din sila ng period of time na dapat maipal-, maiba, masabi mo sa kanila. Ganon na, ay may ano na to, kahit itinawag mo na lang sa kanila, may bulok, ganon. O kaya may ano, may basag. O di ba? Uh, within a week, ganon, or within three days, depende dun sa uh, usapan nyo. Ngayon, uh, huwag nyong gagawin yung uh, matagal na sa inyo. Halimbawa, two weeks, three weeks, one month. <laughs> Tapos sasabihin nyo may bulok, yung pala, baka naman nanggaling sa ibang layer farm. So, wag nyong gagawin yung ganon. So, nan-, dapat nandun lagi ang honesty ninyo doon sa supplier ninyo. At ganon din ang supplier, nandun, da-, nandun din dapat ang honesty doon sa mga customer, doon sa mga petsa, doon sa production date. Kasi di ba maglalagay, um, uh, every production, every production merong production date na nakalagay. So wag, wag naman gagawin na, o ito na-produce ngayong araw na to, pero yung pala, ano, ilang araw nang napoproduce, pinalitan mo lang yung ano, yung production date, di ba? <laughs> So, mali, so kawawa naman yung customer mo na nagiging honest sa'yo, tapos ikaw hindi honest sa kanya. So pareho dapat may honesty between the two, uh, between you, no, the uh, seller at saka yung customer. So, uh, number three, no, kailangan meron yung good communication pareho. Yung ano, yung uh, customer, kung halimbawa, si ba, di ba may mga time na matumal, matumal talaga, or kaya uh, nagkasakit, mga ganyan, no. So itong schedule mo dapat, no, itong schedule mo dapat na pagkuha mo, kasi may bibi-, bibigyan ka, usually mga layer farm, no, nagbibigay ng schedule pag regular customer ka na. Nagbibigay ng schedule yan ng pick up mo. So aasahan ka sa araw na yon na ikaw ay pipick up. Pero hindi ka pipick up. Kasi nga, pwedeng tumumal yung bentahan mo, or uh, pwedeng may nangyaring hindi maganda sa'yo, or pwedeng uh, meron kang lugar na pinuntahan na medyo hindi ka makabalik ng agad-agad at kailangan mo mga two days or three days. So, pwede mo naman na uh, iabiso, no? I-notify mo yung sup-, uh, supplier mo na madidelay ka ng pag-pick up para alam ng ano, para alam ng uh, supplier mo na pipick up ka pa rin pero delayed lang.
Ganon. So, alam niya kung ililipat ba niya yung slot mo pansamantala doon sa mga nagwe-waiting list, kasi may mga waiting list yan. May mga nagwo-walk-in dyan, ganon, di ba? So, minsan, pagka doon sa regular, ah, customer nila, hindi nila mabigyan yung mga nagwo-walk-in at saka yung mga waiting list, no? Kasi, syempre, naka-allot yun dun sa mga regular customers. So, hindi, ah, kaya kung, ah, maganda ang communication ninyong dalawa ng supplier at saka yung customer, so, ma-, ma-notify mo yung supplier mo, halimbawa, no, na ganon ang, um, event ng buhay mo. So, mab-, magagawa niya ng paraan na madidispose yung itlog na para sa, ma-, para dapat sa'yo, pansamantala. So, ilalaan niya, babaliktarin na lang niya. Pagdating mo na ikaw ang mag-ano na, ay di yung, yung production na bago, yun na yung mangyayari, yung mag-, makukuha mo pagbalik mo. Ganon, kaysa naman yung, um, hindi ka basta pipick up. At least, manotify mo man lang. Ganon yung pag-maintain, no, dun sa magandang, ah, relasyon ng cus-, ng customer, ah, seller relationship. So, ah, yun dun sa layer farm dapat ipa, ano, iabiso mo. Ganon. And then, ah, yung ano din, yung layer farm din, di ba? Minsan kasi bumababa ang production, ganon. So, hirap na hirap na, ano, hirap na hirap na, ah, mapunan, no? Ma-, ma-, yung allotted para dapat dun sa mga iba't ibang mga customer. So, hinahati-hati yan. So, ngayon, dapat alam din ng, ah, customer na ganun ang nangyari, na bumagsak ang production. So, hirap kami na mag-ipon ng para sa'yo, ganon. Ah, pwede bang ihintay mo, mga ganon. Or kaya, pwede bang ito lang muna? Mm, sa susunod, eh, ano na, ganon. So, para alam naman ng customer na, ano, na remedyohan yung, ah, yung dapat na kakulangan niya. Kung pupwede bang kukuha siya sa ibang farm. At least, di ba? Kasi kung, kung sasabihin ng layer farm na medyo kulang ngayon kasi bumagsak ang production, hahati-hatiin namin sa inyong lahat ng mga customer namin para pantay-pantay kayo na mabigyan namin. O, di ba? So, ngayon, yung mga customer naman, alam nila na kailangan humanap sila ng ibang kukuhanan. Pansamantala. Hindi yung, ah, dire-diretsong doon na sila. Ganon. So, yun, sana may, ano, may nakuha kayong kahit na konting idea dito sa video ito na naman ngayon. Hindi man kompleto yung sinabi ko para ma-maintain ninyo ang, ah, good customer, ah, seller relationship, ay at least may nakuha kayo, no? So, loyalty, honesty, at saka good communication. Kasi para, ah, hindi nag, ano, hindi ag-, mula-mula agad, <laughs> di ba? Para yung, yung distribu-, yung distributor ninyo or yung pro-, ah, producer ninyo ng itlog, ano, ay hindi magmumula-mula agad. <laughs> <laughs> Ang mula-mulagat ni awan mo ni kastoyan, di ba? Ni awan mo ni kastoy nga customer kon kung na eh, kastoy ti schedule na kapag tataham niya hanggang pick up. O, di ba? Wala naman na, wala naman na si ganito. Dapat ngayon ang pick up niya, bakit hindi man lang nag-abiso? So, hindi niya alam ngayon kung ipapasa niya o hindi yung production, di ba? So, hanggang dito na lang tayo muna, pansamantala. At sana huwag niyong kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa inyong lahat na nag-share. Konti lang yung nag-share, no? Pero salamat pa rin kasi meron pa rin. At sana patuloy ninyong subaybayan ang channel ko, patuloy ninyong i-share yung video, yung channel, lahat, para may mga iba pang mga taong matutulungan. Kasi alam nyo, maraming mga interested din na magnegosyo ng itlog. Hindi lang yung nagbebenta sila ng itlog, kundi gusto rin nilang mag, uh, put up ng layer farm na kahit backyard, ganyan. Mag-umpisa sila dyan. Eh, maraming nagkaka-interest, no? Uh, so, sana pagpalain tayong lahat.